Y'all, I'm so friendly, so I can give y'all some motivation, ideas, and
Hello mga mi! Welcome to my mini vlog.
I listen y'all
Samahan nyo nga pala ako ngayong umaga sa pagpe-prepare nitong aming baon sa school. So mag-i-steam lang ako ng apat na siopaw. Yan, tigi-tigisa kami. Yung isa is baon ni Adam. And then yung dalawa naman is maiiwan kay ate at kay kuya. So habang inaantay ko nga mga mi na uminit yung tubig at mai-steam na yung siopaw, ay ihahanda ko na rin itong uniform ni Adam. So si Adam nga lang pala ang may pasok today dahil may assessment yung mga teacher ng high school, kaya walang pasok yung aking dalawang estudyante. So mabalik na nga ako mga mi dito sa aking pagluluto. Ito't mainit na nga itong aking steamer at ilalagay ko na nga yung siopaw na aking i-steam.
In that, but green is always amazing, and I just love anything with frills and trimmings and ruffles. I just love that kind of stuff, so I think the bow is so cute. So this is how my front porch turned out for fall, the big large pumpkin from Hobby Lobby. I think I got that one last year. And then my scarecrow.
So may natira pa ngang dalawa mga mi at kaya yan ibabalik ko muna sa freezer para hindi rin masira. So asado nga pala itong siopaw na ito mga mi, ayan. So fast forward mga mi, eto at napaliguan ko na si Adam. Ay, nakalimutan ko pa nga ibaba yung isang <laughs> side ng pajama ko. Kaya na, isusuotan ko na nga siya ng uniform para nakagayak na siya. So ako naman ay after niyang gumayak ay gagayak na rin.
No.
So ito nga ang video na ito mga mi ay nung nakaraang Tuesday pa. Super late upload na naman ako mga mi. Medyo marami lang talaga akong ginagawa sa linggong ito kaya ayan medyo nalilate tayo. Pero susubukan ko nga maging updated sa mga mini vlog. At huwag nyo naman kalimutang mag-follow para lagi kayong updated. So sa mga oras na nga palang ito mga mi ay gising na rin si ate. So ginising ko na siya bago pa kami umalis dahil siya nga yung kukuha ng deliver ngayon. Dahil ngayon Tuesday nga ang schedule ng deliver ng aming mga tubig. And then after ko namang maigayak si Adam ay ilalagay ko na rin itong ibang gamit namin dito sa motor para mamaya ay lalakad na lang kami. So after naman yan mga mi, ayos ko na tong baon namin ni Adam. So dalawang siopaw nga to, tig-isa kami ni Adam. Dahil doon na rin ako magbe-breakfast sa school. Order na lang ako ng coffee sa canteen. Fast forward mga mi, eto't nakapagbihis na nga ako. So magpupusod lang din ako dyan kasi para pag nagsuot ako ng helmet ay hindi <laughs> gulo-gulo yung buhok ko. Kaya, kaya lagi ko siyang tinatali. So nag-aantay na lang kami ng ilang minuto niyan at aalis na rin kami ni Adam.
So fast forward mga mi, break time na nga ni Adam. Hindi ko na nga siya na-videohan kanina habang nakapila. At ito naman ay after niyang magmerienda, nakapila na rin sila para mag-ready nang bumalik sa school. O so paano mga mi, hanggang dito na lang muna ang ating video. Kita-kita ulit tayo bukas.